Ito na, ilang pamilya daw na nakatira dyan sa mga bahaing lugar sa San Juan ay voluntaryong nagpa-relocate. RH52 Edniel Parrosa. Kami na, Edniel!
Kami Daniel!
Kasalukuyang ina-inspeksyon, Jared Anthony, nina Public Works Secretary Vince Dizon at San Juan City Mayor Francis Zamora, itong bahaing residential area dito sa may Barangay San Perfecto. Malapit lamang ito sa San Juan River, border ng lungsod ng Maynila. Kapag naman kasing major waterway at drainage system, ito mismo kinatitirikan ng ilang bahay. Kaya malaki rin yung mga pagbaha rito tuwing maulan. Kaya ang solusyon ng national government at city government, i-relocate itong
Gaano kalalim ang baha dyan? Gaano kalalim sa hanggang bewang ba ni Secretary Dizon?
Eh, hanggang tuhod lang ni Mayor yan.
ay hanggang tuhod lang ni Mayor.
<laughs> Ayan, magkasama pa sila dyan eh.
Itong
Oh. <laughs>
mga nakatira dito, usually sila yung mga inililikas kapag may mga bagyo. Kaya ang solusyon, maliban doon sa pag-relocate, tatayuan din ito ng pumping station ng DPWH.
Oo.
Bahagi yan ng programa ng Presidente Bongbong Marcos, inilunsad actually 3 weeks ago, itong Oplan Kontra Baha. Ang main goal nito, i-clear sa lahat ng uri ng obstruction ng mga daluyan ng tubig. Ayon kay Zamora, 8 pamilya ang initially tumanggap ng kanilang relocation na in city rin naman, ilalagay muna sila sa isang staging area, libre, pero magkakaroon din sila ng permanente pang relocation site. Humingi naman ng dispensa si Secretary Vince palibhasa, ngayong araw na rin yung demolition. Humingi siya ng dispensa doon sa mga pamilya na tinanggap din naman ng mga voluntary na mag-relocate. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Vince Dizon.
So, humihingi tayo ng paumanhin sa mga pamilya, pero para sa ikabubuti ng community na binabaha, konting ulan lang dito, eh, kailangan magsakripisyo sila. So, nagpapasalamat ako sa kanila. And buti na lang nandito si Mayor Francis para bigyan sila ng temporary na tirahan at later on permanent na tirahan.
Ako naman,
Ilang pamilya yan, Edniel? Ilang pamilya?
8 itong tatanggap na dahil sila mismo yung direktang nakadirect yung bahay doon sa drainage. Kaya kapag nagpunta ka rito, hindi mo na matunaw yung pinaka-part ng ilog eh, dahil puro bahay na siya. At yung walang pamilya yan, initially ang tatanggalin. Pero hindi lamang yan dito sa San Juan dahil yung trabaho ng PBBM admin program na yan ay buong Metro Manila yung kanilang susuyurin. Nagsimula lamang ngayon dito sa City of San Juan.
Okay, thank you, Edniel.